Ang kalusugan ng bawat Pilipino ay yaman ng ating bansa. Kaya nga noon pa ay itinaguyod na ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang specialty hospitals para sa iba't ibang karamdaman.
Yan ay pag-aalaga ng lahat ng puso ng lahat ng mamamayan Pilipino.
Nariyan ang Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institute, at Philippine Children's Medical Center. Ang mga pasilidad na ito'y nagpagaling sa milyon-milyong Pinoy na dumanas ng malubhang sakit. Pero sa larangan ng medisina, isang karamdaman ang nananatiling banta sa maraming Pilipino. Yan ang kanser. Para sa isang pasyente, ang ma-diagnose ng kanser ay katumbas ng unti-unting pagkaupos ng kanilang buhay. Para sa marami, ang kanser ay itinuturing na death sentence. Mahirap na sa emosyon, mabigat pa sa pinansyal nilang kalagayan. Kaya nakakalungkot na maraming may kanser ang sumusuko na lang at naghihintay sa pagpanaw. Ayon sa Philippine Statistics Authority, halos isang daan at limampung libong Pinoy ang nagkakaroon ng kanser taon-taon. Siyam hanggang sampung Pinoy ang namamatay bawat oras dahil sa cancer. Dahil dito, pumapangalawa na ang kanser sa pangunahing sanhi ng pagkamatay sa bansa. Pero ang kanser ay kayang gamutin kung ito'y agad madidiskubre. Ang hamon ng sakit na kanser sa mga Pilipino ay batid ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Dahil dito, naglaan ang House of Representatives sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co ng pondo para makapagpatayo ng Philippine Cancer Center. Ito na ang magiging pangunahing institusyon para sa cancer treatment and research sa bansa. Ang ospital ring ito ang magiging sentro ng mga espesyalista at mga dalubhasa sa larangan ng cancer. Ang twenty-storey Philippine Cancer Center ay moderno at kompleto sa makabagong kagamitan. Kabilang dito ang M R I Linear Accelerator Machine, Positron Emission Tomography Scan, Hybrid Operating Room Suites, CyberKnife, Proton Therapy, at mga equipment para sa radiotherapy at surgical procedures. Itatayo ang Philippine Cancer Center sa loob ng isang five thousand square meter na lote malapit sa Lung Center of the Philippines. Magkakaroon ito ng Cancer Subspecialty Center sa bawat palapag tulad ng hepatic, renal, gastrointestinal, lung, breast, women reproductive organs, cancer sa balat, at mga tinatawag na rare cancers.
Lalagyan din ito ng halfway house o pansamantalang tirahan ng mga cancer patients at kanilang mga kaanak mula sa probinsya. Magkakaroon din ng dormitoryo para sa mga nurse at doktor na nakatalaga sa naturang ospital. Malaki ang pasasalamat ni Congressman Co kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at kay Speaker Martin Romualdez dahil sa mabilis na aksyon sa pagpapatayo ng nag-iisa at kauna-unahang Philippine Cancer Center sa bansa. Ngayon, ang mga Pilipinong may kanser, mayaman man o mahirap, ay meron ng kaagapay sa pagharap sa mabigat na pagsubok. Ang Philippine Cancer Center na ito ay para sa Pilipino, para sa Bagong Pilipinas.